Dumulog na sa Korte Suprema ang kampo ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para ipatigil ang pag-imbita sa kanya sa Senado. Sa inihaing petition for certiorari ng alkalde, hiniling niya na isantabi at ipawalang bisa ang subpoena ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Gusto rin ni Guo na atasan ng korte ang komite na tantanan na ang pag-imbita sa kanya bilang resource person. Ayon kay Attorney Stephen David, isa sa mga abogado ni Guo, wala nang sasabihin pa ang alkalde sa Senado at masyado na umanong naungkat ang personal na buhay nito sa publiko.
Sabi niya lahat ng nangyari doon eh. Ano pa bang itatanong sa pangalawa, eh, ang dami niya ng kasong sinampa sa kanya. So, yung kanyang constitutional rights, self-incrimination, eh, ano na yon, nakataya na doon. Plus, pangatlo, marami ng breach of privacy na ng buhay niya na naisa publiko na dapat hindi.